Ginawa natin para sa masa. Because 77% ng ating kababayan walang bank account. Nade-deny lang sila. Wala pong yumayaman na walang bank account. At puro digital na tayo ngayon. Paano sila makakasabay? Online na ngayon. So, kawawa, lalo kawawa yung mga ating kababayan. Kaya ko naisip itong programa ito, maglagay ng VBank para sa masa, para matulungan. Ang malaking tulong nito, VBank, makikita nyo ito sa lahat ng telepono. VBank. So, yung VBank na yan, pag di-download nyo, saka picturean nyo sarili nyo, sundan nyo lahat. Basta picturean nyo, I mean, pindutin nyo sa telepono, at sundan nyo lahat nandun, or yung QR code, mas madali, tapos picturean nyo sarili nyo, magkakaroon na kayo ng bank account without going to the bank. Kasi yung mga kapuspalad na gusto natin tulungan, walang bank account, nade-deny lang. So ito po, tulong natin sa ating mga kapuspalad na kababayan. Para 77%, ang laki nun. Kung ilang milyon yun. So yun po ang isang programa natin. At hindi ko pa naisip tumakbo noon, ginagawa na namin ito. Pati yung credit card, ginagawa rin namin dahil kailangan sa online at kailangan din sa mga ginagawa kong modernization program ng electric vehicles. Matagal na programa yung electric vehicles at hindi ma-implement dahil pinapadala, maganda ang plano ng gobyerno dahil kukopyahin ko yung jeep at 22-seater, anim ang nakatayo, total of 20 passenger, aircon, electric, so pati tricycle and motorcycle. Walang pupunta sa bangko dahil malulugi sila kung uutang sila sa bangko. Dahil puro electric. So, sinabi ko, ako na lang ang magkapital lahat. Hindi na sila kailangan pumunta pa sa bangko. Ako na lang magkapital lahat ng electric vehicles, electric tricycles, electric motorcycles na walang down payment, zero interest.
So, yun po, malaking tulong po sa ating kababayan. Walang interest, zero interest, walang down payment. So, nagpuntahan lahat sa akin yung mga electric, ang mga transport group. At gusto namin yung in-announce nyo, malaking tulong sa amin. So, kako, dahil meron akong factory sa Korea, marami akong factory sa Korea, iba-ibang klase, may aeroplano, hovercraft, submarine, lahat. Marami. At meron din ako doon economic zone. Dahil yung tinatayo namin dito sa Pilipinas, hindi ma-approve sa Senado. That's the reason why na tumatakbo ang Senador para baka pa-approve lang. At sigurado, madadala ko lahat dito at marami tayong kakampi sa ibang nasyon. Marami nga nagtayo dito, wala naman silang investor. Tayo po, marami tayong contact. Kaya, hindi ako binigyan dito, gumawa ako sa Korea. Dalawa na nagawa ko rin na free economic zone. So ngayon, dinala ko na rito yung electric vehicles na yan as specified by specification ng DOTR, ng gobyerno. Yun nga, sinabi ko na. Now, nagpunta yung mga transport group. Ako, hanapin niyo muna pinakamura dahil ayaw kong bintangan niyo ako na nagnenegosyo. Negosyo ko ito sa Korea. Binibenta ko sa mga ibang nasyon. Pero ito, gusto kong tumulong sa inyo lahat. Dahil nakikita ko kawawa ang ating mga tao, sumasakay sa jeep, puro pollution, magkakasakit sila ron. At ang mga drivers natin, hindi rin masyadong kumikita na dahil tumataas sila sa gasolina, diesel. So, hindi sila makakuha ng electric dahil mahal, pinapautang sila sa bangko. So, kako, hanapin yung pinakamura. Nagpunta sila sa China, Korea, the whole country, at bumalik sila. Nahanap na namin, Manong Chavit, sabi nila. Gusto namin 3 million ang nahanap nila. Alam namin na matulungin ka, sabi nila, pwede bang 2 million 4? Tumawad kagad sila ng 600 bawat jeep. Kako sa inyo, tulong ko ito, hindi ko negosyo. Kung bawasan ko o makipag-negotiate ako ng presyo, hindi na tulong yan. Ipakita ko sa inyo, kako, na talagang tulong ko ito sa ating kababayan, mga transport group, at sa lahat. Electric vehicle, tricycle, at electric motorcycle, tulong ko ito. Kaya 2.4, happy ba kayo? Happy happy kami, sir, dahil 3 million pinakamura. Okay, ito ang presyo ko, kako. 1.2. Hinati ko pa. From 3 million, 1.2. At kung anong sinabi ko, ginagawa ko dahil isa lang ang salita ko.
Dumating ang mga kasosyo ko sa Korea dahil inimbita ko rin yung mga iba. Sir, lugi tayo sa sinabi nyo. Pumayag na nga sila 2.4. Hindi tayo masyadong lugi. Eh, 1.2, lugi-lugi tayo. Hindi na balik ako, hindi ko na mabago dahil isa lang salita ko. Kung ano man lugi natin, babawiin ko na lang sa ibang negosyo ko. Ako na magbayad sa inyo kako. So, nandito na yung factory, nadala ko na sa Lima, Batangas, at nagdatingan na yung mga makina. By January, mass production na po kami ng electric vehicle. Makakagawa kami ng 500 to 600 electric jeep monthly. Pero kung may mga katulong or mga kasama ko na maggumagawa ng mga ibang parte nun, mas marami pa. So yun po, dalawa, puro tulong. At hindi pa ako tumatakbong senador. Napilitan na lang. Dahil nga, hindi ako makapagpatayo ng free economic zone. So, pangatlo, pag ako palarin, puro tulong pa rin. Ang gagawin kong batas, unang gagawin kong batas, para sa mga mahirap, mga kapuspalad nating kababayan, para sa mga farmers, para mga mangingisda, at walang trabaho, and tumatanggap lang ng sweldo na mababa, 18 years old and above, mabibigyan ng 500, Chavit 500, habang buhay. Habang buhay. Kasi ang sa atin, tupad-tupad lang. Eh maraming nawawala. Yun, may grabe corruption. Kung minsan yung inuutosan nila, nakikihati, kung minsan nawawala. So gawin ko ng batas yun para diretso sa tao, sa kapuspalad, mga fisherman, farmers, lahat ng mahirap, mabibigyan ng diretso sa account nila 500. Iboto nyo sila o hindi, meron silang 500. Ngayon na nangyayari, pag hindi nyo sila binoto, hindi bibigay. So gawin ko ng yung Chavit 500, gagawin yung batas. So yung tatlong yun, ang totoo, ang ano muna, at marami pang iba. So kung meron kayong question, I'm ready to answer any question. Kung meron kayong question.
Thank you very much, sir.